Magandang araw mga boss. March two, twenty twenty-five, araw po ng linggo, uh, five fifteen na po ito ng uh, umaga. Dito po sa flyover po ng uh, Crame, uh, southbound. Medyo mabagal po dito yung mga sasakyan. At kapag ganito po na pagbagal ng sasakyan, alam ko uh, may aberya po dito nangyari. At ito na nga po, may disgrasya po na nangyari. Uh, riders po. Yung riders po dito uh, hindi na po gumagalaw, at yung angkas niyang babae uh, medyo gumagalaw pa po dito. At hinihintay po nila ang uh, medic o ambulansya po dito bago isakay. Yan guys, uh, bumulagta po isang rider at yung uh, angkas na babae. five fifteen ng uh, umaga. Yan. March two, araw po ng linggo. Ito po ang uh, nangyaring ang disgrasya po dito. Yan po sila. Isang babae at uh, isang lalaki. Yung lalaki po dito uh, hindi na po gumagalaw, at yung babae po dito uh, gumagalaw pa po yung babae dito. Yan po, uh, bali trina-traffic po nila. Yan. Pero hindi ko pa nakita yung uh, sasakyan nila kung nasaan po dito. Yan po. Kaya mag-ingat po lahat po ng riders. Ayan po, uh, kawawa po. Dahil napansin ko po dito, uh, wala pong masyadong traffic po ngayong araw ng linggo, alas singko kinse ng uh, umaga. At siguro mabilis po ang uh, patakbo ng mga riders po dito, nagkasagian. Yan po ang uh, latest update ng traffic ngayon. Wala naman pong uh, traffic. Yan, maluwag po ang uh, EDSA. Yan, ito po yung uh, Santolan Station, uh, Crame. Yan po, kung makita po natin, wala po talagang uh, traffic po dito. Siguro sadyang may mabilis lang po. Yan mga boss. Yan. At uh, hindi ko po alam yung uh, talagang nangyari. Uh, nadaanan ko lang po na yung rider po uh, nakaandusay na po, uh, bumulagta, hindi na po gumagalaw, at yung angkas niya po ang uh, gumagalaw pa. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood.